Good morning. Hindi lang sa pagkain, hindi lang sa lifestyle, hindi lang sa mga vitamins, hindi lang sa mga minerals, hindi lang sa mga herbal, hindi lang sa mga supplement ang katawan natin ay nakadepende upang maging healthy. Ito rin ay nakabatay sa tamang pagkain at tamang pag-inom. Ayan. Nakakaapekto nga ba sa ating kalusugan ang tubig? Yes. 85% ng ating katawan, tubig. So kung walang tubig, mamamatay tayo. Pwede kang mabuhay ng 3 araw, isang linggo, 3 linggo, isang buwan, 2 buwan na walang pagkain. Pero sa loob ng 2 hanggang 3 araw na walang tubig, maaari kang mamatay. So, malaki ang factor, malaki ang naitutulong, malaki ang naiko-contribute sa atin ng pag-inom ng tubig. Kaya dapat basic pa lang sa tamang pag-inom, doon nakasalalay ang ating kalusugan. Una, ang tamang pag-inom ng tubig ay hindi sobrang dami. May mga nagsasabi, 8, 9, 10 baso maghapon ang dapat inumin. Totoo ba ito? Hindi po. Based sa mga science, based sa mga authority, based sa mga doktor na iba, 8 baso daw dapat kailangan. Pero para sa amin mga naturopathic practitioner, nakabase kami kung gaano kabigat ang inyong katawan. Paglaki ng inyong timbang, pagtaas ng inyong timbang, paglaki ng inyong katawan, doon nasusukat kung gaano kadami ang dapat ninyong inumin na tubig. Ang pinakasimple, basic lang, tuturo ko sa inyo, para maging malusog, ganito, 1 kilogram ng timbang ng inyong katawan is equivalent to 50 ml of water. So halimbawa, 50 kilos kayo, 50 kilos. I-times mo lang, multiply into 50 ml. That is 2,500 ml. So, ibig sabihin, 2.5 liters ng tubig ang dapat ninyong inumin.
Para mas madali ninyong maintindihan, kung kayo ay umiinom ng tubig, hindi dapat iinumin ang isang baso diretso. Pakunti-kunti lang. Ang the best, tatlong lagok every 15 minutes. Kasi ang kayang i-consume ng ating katawan, ibig sabihin, ang kayang i-absorb ng ating bituka para magamit ng ating katawan ay 60 ml of water every 15 to 30 minutes. Assuming uminom ka ng isang baso, 250 ml ang na-consume, na-absorb ng iyong katawan ay 60 ml. May matitira lamang na 190 ml. So yung 190 ml, diretso sa kidney, iihi, itatapon, sayang. Ba't ka pa iinom kung itatapon mo rin lang naman? So, para hindi ka ihi ng ihi, ang sekreto, tatlong lagok every 15 minutes. Tanong, dapat nga bang nguyain natin ang tubig bago lunukin? Yes. Ngunguyain din natin ang tubig para bago lunukin. Bakit? Bakit importante? Kasi dito nakasalalay ang tamang absorption. Pagka nginunguya mo, hindi naman literal na nginunguya. Tuturuan ko kayo, simple.
<laughs> No, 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 no.
Bago nyo lunukin ang tubig, dapat paikutin muna ninyo sa inyong bibig, sa inyong dila, para magkaroon ito ng laway. Yung mixture ng laway at saka tubig, pag dumating sa bituka, didikit sa bituka ninyo ang inyong ininom na tubig. Pag dumikit, nabibigyan natin ng pagkakataon ang inyong bituka na masisipsip yung tubig na inyong iniinom. Nang sa ganon, hindi ito itatapon. Kaya kailangan ang proper mixture ng saliva at ng tubig. Kaya dapat, bago lunukin, nguyain. Ang ibig sabihin, paiikutin muna ninyo sa inyong bibig para humalo ang laway. Nang sa ganon, magiging healthy, magiging malakas, lumakas ang iyong immune system, lumakas ang inyong mga vital organs, lumakas ang kidney, lumakas ang puso, gumanda ang daloy ng dugo. Kasi ang daming umiinom ng tubig, dire-diretso.
Isang baso. Pagkatapos nun, iihi, sayang. Nasisira ang ating kidney pag na-overtax sa tubig. Ang akala ng iba, pag uminom ng uminom ng uminom ng uminom, healthy na. Hindi po. Ang tamang pag-inom, tatlong lagok. Kung ang isang lagok mo ay 20 ml, sa tatlong lagok ay 60. Saktong-sakto lang para ma-absorb ng ating katawan. And then after 15 minutes uli, after 30 minutes uli, iinom uli. Kaya ako lagi ang may baon na tumbler. Nang sa ganon, palaging masusuplayan ng tubig ang ating katawan. Nang sa ganon, magiging healthy kayo forever. Dito lang sa POV ni Doc BG. Salamat po ng marami. God bless!